What's up, mga kamaster? Sobrang aga ko nga magising sa araw na to dahil may mahalagang bagay na asikasuhin ako. Tara, kwentuhan tayo. Sobrang aga ko nga magising sa araw na to dahil pupunta ako ng City Hall ng Mandaluyong. Renewhan na naman kasi ng work permit kaya kailangan natin magising ng sobrang aga. Hindi na nga ako naligo, no, kasi sobrang lamig talaga ng tubig, nakakatamad. Kahit na January na, yung lamig pang December pa rin, no? Ah, basta hindi naman talaga rason yung lamig. Basta tinatamad lang ako maligo. Kung maliligo pa kasi ako, baka anong oras na ako makarating sa City Hall, baka abutan pa ako ng sobrang haba ng pila. Eto na nga, no, dali-dali na ako dito lumabas ng bahay. Pag desidido ka talaga sa buhay, kailangan mo talaga magising ng sobrang aga para makuha mo yung gusto mo. <laughs> Ano daw? Siniglahan ko na nga yung boses ko dito, baka wala na sa aking manood, lahat na antukin. Kaya naisip ko baguhin ang aking boses. Hay nako, mahabang-habang lakaran na naman to. Sa mga oras na to, ramdam ko pa rin yung antok. Pero hindi pwedeng humilata na lang at matulog dahil may mga umaasa sa akin at yun yung pamilya ko. Syempre, ginagawa ko to lahat para sa pamilya ko at sa Panginoon. Kayo ang lakas ko, lalo-lalo na sa mga sumusuporta sa akin. Pamilya ko ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Basta naniniwala talaga ako na may proseso ang buhay, maniwala lang tayo at manalig lang tayo kay God. Laban lang, aayon din sa atin ang panahon. Tama nga, wag lang daw puro dasal, dapat may galaw din. Para pagdating ng araw may aanihin ka sa lahat ng iyong tinanim. Sabi nga dun sa kasabihan na nabasa ko, hindi karera ang buhay. Kaya di dapat tayo nakikipag-unahan sa iba kung lagi natin ikukumpara yung sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay di tayo magiging masaya. O siya, tama na. Nandito na nga ako sa kalsada. Haba-haba na nga yung nilakad ko kaya nakakahingal na talaga. Anyway, tulad ng dati, commute na naman. Ang sarap talaga sa pakiramdam, buhay commuter. Di ko namalayan kakadaldal ko, nandito na pala ako sa kahabaan ng Commonwealth. Dating gawi, aabang na naman ako ng bus. Pahinga ako dito, no, galing Commonwealth kahabaan papuntang GMA Kamuning. <laughs> Nakasimangot yan. At eto na nga, no, nakasakay na tayo ng bus. Grabe, sa mga oras na to, inaantok talaga ako kaya idlip muna ako habang nasa biyahe. Pero di ako makatulog, ang lamig kasi. Di talaga ako sanay na matulog sa biyahe. Sa mga oras na nga to, iniisip ko yung kape. O siya, tulog muna ako habang nasa biyahe. Siguro mga 30 minutes nasa GMA Kamuning na ako.
2,000 years later.
At sa wakas, nakarating na nga rin tayo ng GMA Kamuning, no? Kaso dito tayo binaba sa LTO, napakalayo. Eee! At eto na naman, no? Kaya maglalakad na naman tayo ng mahaba-haba. Ewan ko ba, pero dun sa MRT Kamuning, pwede dun dati bumaba. Ewan ko ba kung ngayon bawal na ata. Para talaga sa aming mga commuter, sanayan na lang talaga maglakad ng mahaba. Pero medyo hassle kung matanda na yung bababa sa ganito kalayo. Mas better talaga pag may babaan na maganda o malapit dun sa MRT para hindi hassle gaano. Pero iisipin ko na lang na exercise to. <laughs> May bantay pala, kaya pala kami sa LTO binaba. Anyway, let's go! Lakad na tayo. Habang naglalakad nga yung buhay commuter nyo, kumukulo na nga yung tiyan ko. Hindi ko nga alam kung gutom o ano lang to. <laughs> Sayang nga, wala man ako dito makausap habang naglalakad. At nandito na nga ako sa MRT, no? Pababa na nga ako dito.
Sir, pasukan dito, sir. Sir, pasukan na dito.
At eto na nga, no, nakasakay na ako ng MRT. Babiyahe naman ako from GMA Kamuning to Boni. Shee! <laughs> Inang mukha yan. Hindi pa nga ako nakakarating, mukha na akong pauwi. At nandito na nga ako, no, sa Boni. After 20 minutes na biyahe from GMA Kamuning, no. Pero okay ah, maliwalas yung istasyon ng Boni. Nai-enjoy ko na tuloy lalo yung pagba-vlog habang nagko-commute. Ang sarap sa pakiramdam. We, buti sanay ako mag-commute. Kung hindi, mawawala talaga ako dito. Malawak kasi yung istasyon ng Boni. Tapos sabayan mo pa ng sobrang daming commuter. Buti na lang sobrang aga ko talaga umalis. Kung hindi, sobrang siksikan talaga. At eto nga, maglalakad na naman tayo papuntang sakayan, no? Konting oras pa nga lang yung binabiyahe ko, no? Nakakaramdam na ako ng kahit ano dito. Hindi ko ma-imagine kung gutom ba o uhaw. <laughs> Basta sige, tuloy lang, mahaba pa ang araw. Hindi ako pwede magreklamo, hindi ko pa naaabot yung gusto ko. Kaya mga kamaster, suportahan niyo ako, wag sana kayo magsawa. Nagsisimula pa lang tayo. Wag po kayo mag-alala, pagbubutihin ko pa po lalo. Tuloy ang kwento, mahaba-haba pang araw na to. Kaya samahan niyo ako hanggang sa matapos ang vlog na to. Sumakay na nga ako ng tricycle dito patungong munisipyo. <laughs> Let's go! Tricycle nga ako patungong munisipyo. Eh.
At nandito na nga ako, hindi ko nga alam kung anong lugar to, basta binaba ako ng tricycle driver dito, basta City Hall daw to. Hindi ko nga alam kung saan dito. Ay, basta magtatanong na lang ako. Hindi naman to yung unang punta ko, kasi pangalawang taon ko na to, kaso nakalimutan ko kung saan nga banda yon. Basta lakad lang ng lakad hanggang marating ko yung gusto kong puntahan. Basta nararamdaman ko, alam ko na malapit na ako. Nakakainis nga no, hindi ko matapos-tapos yung voice over ko. Kasi may tumatahol na aso. Ano ba yan? Saglit, tatawid ako. Ayaw pa ata ako patawirin eh, sasagasaan pa ako. <laughs> Joke lang, oo, ikaw naman. Saka pedestrian naman yan, ba't ayaw niyo ako pagbigyan? Uy, uy, saglit. Hey! Ah! <laughs> Manong guard, asan ba dito yung City Hall? <laughs> O siya, tama na yung kakatawa.
2,000 years later.
Sa wakas, nakarating na nga ako dito, no? At pangalawa ako sa pila. Inuna ko na nga dito yung x-ray kasi 1 PM pa daw yung result. Sa wakas, after 1 hour na pila sa x-ray, ako na nga yung susunod. At pakatapos ko nga mag-x-ray, no? Balikan ko daw yung result alauna pa daw ng hapon. Kaya yung ginawa ko dito habang nag-aantay, naglakad muna ako papuntang police station para kumuha ng police clearance. Kasama kasi yun sa requirements para makakuha ka ng mayor's permit. Habang naglalakad nga na nakatunganga, nakita ko nga dito yung City Hall, yung may logo nila na leon. Pagkatapos ko nga dito kumuha ng police clearance, nalibot-libot nga muna ako. Pumasok na nga muna ako dito ng City Hall, no, habang naghahantay ng mga result ko. In fairness, ha, maganda yung loob ng City Hall nila. Parang nga ako dito ang ignorante, no. Pero nagtataka lang ako, no, yung medical nila nasa ibang area. O siya, hahanap muna ako ng mauupuan at ako'y napapagod na. Habang nag-aantay ng mga result ko at ako'y maglilibang muna. O siya.
2,000 years later.
Sumapit na nga yung alauna, no, para kunin ko yung result ko. Nagulat nga ako dito, sobrang dami ng tao, no. Kanina pagpunta ko, wala naman yan, nagkasabay-sabay lang siguro. Ganyan talaga pag buhay empleyado, no. Di mo kailangan magreklamo. Basta ang sa isip ko, makakuha na yung permit ko para makapagtrabaho. At sa wakas, nakuha ko na nga yung result ko. Yay! After 30 minutes sa pila, kakaantay ng result, ito na yung resulta ko. At sinunod ko na nga dito sa health permit pumila. Sa mga oras na to, ramdam ko na nga yung pagod, no? Kasi umalis ako ng bahay madaling araw. At hindi nga rin pagod yung nararamdaman ko, pati antok. At sa wakas, sa mahabang pag-aantay, natapos din ako. Thank you, Lord. Salamat sa panonood. See you on my next vlog. Thank you and I love you. Brrrr!